Bossing, ano masasabi mo sa mga L300 natin dito sa Pampanga? Total, nakaikot po kayo dito sa Pampanga sa mga pagawaan po.
Oo, yung mga L300 dito sa Balangcas, talagang quality yung ano, mga gawa nila. Hindi naman sila magbebenta sa kung masisira sila, kaya kung dito ka sa Balangcas, nakakasigurado ka talaga.
Tama mga bossing, dahil po bago po i-release yan, bago ibenta mga bossing dito, bago nyo kunin, talagang sinisigurado po nila na maayos po yung L300 na i-release po nila dahil malalayong lugar po ang mga bumibili dito mula Luzon, Visayas, Mindanao po mga bossing ang bumibili po dito sa Balangcas, Pampanga.
Pagka kuan yung isang kasama ko sa kumpanya ko dati sa Saudi, gusto niya bumili talaga ng L300, ilalapit ko sa'yo.
Ah, nasa Saudi po siya, bossing. Ay, shoutout po mga bossing sa mga viewers nating taga Middle East.
Ah, bumili siya.
Yan, marami pong mga viewers natin dyan. Shoutout mo kuya, yung kaibigan mong taga Saudi rin.
Sa Saudi. Ah, yung kasama ko diyan si partner. Pagka uwi mo, dito ka lang, hanapin mo si SCOFIELD TV. Talagang bibigyan ka ng kung ano yung budget mo, talagang ihahanapan ka niya ng maayos. Kaya hanapin mo si Kuan, Bossing SCOFIELD TV. Yan lang. Shout out sa mga kasama ko dyan sa Benkuraya dati. Mga kasamahan ko dyan, ingat kayo dyan.
Matagal ka ba sa abroad, bossing?
Mga almost 10 years na.
Ang tagal din, no? Ay, shoutout po sa inyo lahat mga bossing. Salamat, bossing, ha, sa lagi mong pagsuporta sa akin sa pagbablog ko.
Nako, paulit-ulit ko na nga napapanood. <laughs> Mga vlog mo, eh, ulit-ulit ka. Ako yung naaaliw kasi sa, ano, eh, sa vlog mo.
Tsaka pang business yan, bossing, all purpose yung L300 natin. Kuya, sino shoutout mo?
Hindi naman namin dadayuhin ang lugar na to kung hindi quality yung mga binibenta rito.
Totoo mga bossing, yan po. Ayan po sila po yung nagpapatunay.
Kaya sa mga kaibigan natin dyan, dito na kayo dumayo.
Salamat, bossing.
Opo.
Shoutout mo, bossing, yung mga taga Camiling Tarlac.
Yung mga taga Camiling Tarlac na gustong bumili ng mga pang-business kagaya nito, dito na kayo magpunta.
Daming pagpipilian pa, bossing.
Marami. <laughs> Hindi lang iisa. So, kung ayaw mo yung unit, meron ka pang mga choices na iba. Sa mga choosy, hindi dito kayo pumunta. Marami talaga kayong pag-chuchusan.
<laughs> Salamat, bossing. <laughs> Ayan mga bossing, yung mga ongoing na ginagawa. Ay, shoutout po sa lahat ng mga nagpapagawa dito, mga bossing. Yan po lahat. Yan po yung pinakustomize nyo po dito sa Balangcas, Pampanga, mga bossing. Yan, kasama po magro-road test po yung boss natin. Ayan po. Sasakay po siya sa L300. Tayo po, maiwan na po dito. Alam naman po natin yung mga kondisyon ng mga L300 natin dito. Good running condition po yan, bossing. Bago i-release po dito sa Balangcas, Pampanga, sinisigurado po natin na maayos po yan. Ay mga bossing, i-road test po ng boss natin. Kasama po yung viewers natin na taga Camiling. Madam, ayun, wag na po ako sasama, ma'am. Kayo na lang po.
Sige po.
Bossing, wag na po ako sasama po. Ingat po kayo. Bossing, kumusta po yung makina po ng L300 natin? Ayun, mga nag-road test.
So far, upon checking, okay, para siyang ano, brand new. So, pasok na sa ano, sa standard, which is kung anong masyadong choosy yung titingin, eh, magugustuhan niya na to.
<laughs>
Kaya nga, sabi ko nga sa'yo eh, kung medyo maarte yung bibili, marami dito mapagpipilian. Kaya kung saan ka pupunta na isa lang yung unit, dalawang unit, mahirap yun. At least kung meron kang choices, makakapili ka talaga ng gugustuhin mong bilhin.
Ito si Kuya naman, interviewin din po natin yung viewers natin na matagal. Ayan, nag-road test din po siya.
Oh, yung masasabi ko dito sa unit na nakuha namin, talagang ano siya, parang brand new kasi sa lubak, wala akong marinig na kalampag eh. Talagang brand new ang datingan. Kaya nga sabi ko eh, kuwan, quality yung gawa ng Balangcas. Kaya nga yung gustong bumili, hanapin niyo si SCOFIELD TV, talagang dadalhin niya kayo sa quality talaga na ganitong unit.
Kaya pala binalikan nyo, bossing, ito. <laughs> Talagang umikot tayo na bossing na. Pero ito yung napili mo, no?
Oo.
Bakit po?
Sa lahat ng pinuntahan natin, sabi ko nga kanina eh, kung meron pang choices, titignan. Para kung ano yung best, yun ang kukunin.
Galing mga bossing.
Opo, di ba? Hindi yung nauna mong tignan, yun na kaagad. Tapos mamaya-maya eh, marami kang, sana yung ganito na lang, ganyan na lang. Dapat i-choose mo yung best. Kaya Sir Scofield, thank you sa ano, sa pagga-guide, saka yung tulong mo para at least makuha namin yung magandang unit.
Thank you, bossing. Ito, salamat din po. Pakipollow po si boss, isang vlogger din po siya. Ayun mga bossing, marami pong mapapanood sa kanya. Halos informative din po yung content mo, no, bossing, no?
Ano, more on food, travel, at saka personal vlog.
Ayun, malilibang pala kayo. Ang dami niyang content mga bossing.
Oo.
<laughs> Panonoodin ka namin, bossing.
Pag naboboard ako, kung ano-ano lang yung inakit ko kinakain, masarap pa o hindi, basta tignan nyo.
Oo.
<laughs>
<laughs> Salamat, bossing.
Sa mga followers ni Sir Scofield, please follow niyo naman ninyo si ano, Papi Lakwachero.
Ay mga bossing, isang vlogger po yung mga viewers natin ngayon na bibili ng L300 si boss.
At saka yung aming agency, travel agency, Favor Travel and Tours. Paki-follow po and then pa-like at in your ano, future tours and ano, hangout, please dito kayo magpabook sa Favor Travel and Tours. Try nyo po.
Anong cellphone number nyo, bossing?
Our cell phone number is 0920-282-7488.
Ayan mga bossing, salamat po. Pagsuportan si boss, isang vlogger din po siya.
Maraming salamat po.
Ngayon, bibili din po ng L300, mga bossing yan. Kasama po natin sila ngayon. Tinulungan po natin. Ayun si madam, ma'am. Ayun yung bossing natin talaga. Ay, ito si sir, yan. Ito yung napili nyo, no boss, no? Ayun, niroad test po nila, yan. Ganda po, mga bossing, 2016 model. Magkano po nabili to, boss?
Yes, magkano yung ano, sister?
Madam, magkano po, boss? Nabili po natin kay boss to.
Yung
475. Ay, mga bossing, 475 po, na dual aircon. Ayun, mga bossing, oh, nakabulbar na po yan. Harap likod na, boss, no? Ay, ikutin po natin. Yan, ganyan po yung gawa natin dito sa Balangcas, Pampanga, mga bossing, quality po.
Kasi kung sa material na ginamit nila ay talagang quality. Oo, tsaka dual aircon talaga siya. Maganda, maganda. Kaya kung kayo maghahanap ng mga ganitong ano, pang business, dito kayo pumunta sa Balangcas. Hanapin niyo po si Bossing SCOFIELD TV. Tutulungan niya kayo at hahanapan kayo ng sakto sa budget niya.
Salamat, bossing. Yan. Mga bossing, ito na po yung final na nagustuhan po nila. Tapos na po to, uwi na po nila ngayon to, na boss, no?
Ako, ipo-for sale ko. Di ko uli ako. At least mapatong ako, mayroon na.
Ayan mga bossing, isang buy and sell po si madam yan, bebenta rin po niya.
Thank you po, mama.
<laughs> Ayan, pati mga buy and sell, mga bossing, pumupunta na dito.
Bossing, salamat ha. Salamat ng marami sa tulong na binigay mo sa akin ha.
Thank you, bossing.
Salamat.
Opo.
Ate, salamat.
Ay mga bossing, yung mga viewers natin, uwi na po. Mga buy and sell po to sa Camiling Tarlac. Bossing.
SCOFIELD TV, thank you!
Thank you, bossing. Ay si madam, oh, mga buy and sell to, mga bossing. Thank you po. Shoutout sa inyo lahat.
Papi Lakwachero, please subscribe.
Follow nyo mga bossing yan. Malupit na vlogger din po yung kasama natin.
Favor and Travel and Tours.
<laughs> Ingat, bossing. Ay mga bossing, uwi na po sila. Yan, buy and sell din po ng mga sasakyan po yan. Ibebenta rin po mga bossing yung sasakyan na nabili po nila na L300 mga bossing. Yan, pati mga buy and sell mga bossing yan, pumupunta na po sa atin. Dahil mga quality po yung mga sasakyan dito sa Balangcas, Pampanga. Yan, mga buy and sell po yung mga boss natin na from Camiling Tarlac po. Shoutout po sa lahat ng mga taga Tarlac mga bossing. Yan, isipin nyo mga bossing, ibebenta rin po yan, mga buy and sell. Kaya ganyan po kagaganda yung mga L300 natin dito sa Balangcas, Pampanga. Tapos murang-mura mga bossing. Kaysa kumuha ka nga naman ng bago mga bossing, yung brand nyo magkano na, eto magkano lang po. Eh yung sobra, sigurado pwede mo nang pang negosyo.